Sa una kong upload pa tungkol sa mga pagkaing bawal sa buntis, ito na yung buong detalye kung bakit nga ba delikado o masama sa sanggol sa loob ng tiyan. Una, hilaw na seafood o isda. Ang hilaw na seafood, kagaya ng talaba o mga pagkaing may halo na hilaw na isda, kagaya ng sushi, ay maaring may bakterya at parasites na maaaring mapanganib sa sanggol at maging pagka-allergy sa mga buntis. Pangalawa, seafood na mataas sa mercury. Ang seafood na mataas sa mercury ay dapat iwasan kumain ng mga buntis neto dahil may mataas na mercury kahit palutong-luto ang mga ito. Dahil maaari itong mapinsala o makaapekto sa utak at nervous system ng sanggol. Pangtatlo, delata o pre-cooked na karne. Ang mga delata o pre-cooked na karne tulad ng luncheon meat, mga ready-to-eat mula sa lata,